Kapag pinag-uusapan ang disyerto, nakakapasong init ang agad maiisip ng tao. Idagdag pa rito ang animoy nagliliyab na araw sa malawak na buhanginan na hindi matanaw. Sa isang disyerto, mga kapatid, bihira kang makakita ng parte na may dagat at tubig. Ngunit sa disyerto ng China, tiyak hindi ka mamumroblema dahil bukod sa ginawa nila ito ng napakalawak na artipisyal na dagat, sari-saring seafood din ang pwede mong malasap. Sa videong ito ay aking ibabahagi, artipisyal na dagat sa disyerto, bakit ginawa ng mga Chino. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang aking tinutukoy. Malaking suporta na po yan sa bawat video na ating pinagsasaluhan. Back to the video. 30 taon ang nakakaraan, tigang na disyerto ang karamihan sa mga lugar ng China ang masasaksihan. Kung dati ay salat ang lugar sa mga berdeng punong naglalakihan at tanging sikat ng araw lamang at buhangin ang iyong masasaksihan. Ngunit biglang nabago ang China dahil para sa kanilang gobyerno, ang malawak nilang disyerto ay pwede palang paunlarin at lagyan ng mga negosyo. Dahil dito, nagsimula silang bumuo at magpatupad ng mga plano, mga disyertong walang kwenta, dinevelop at ginawa ng mga sektor na pang-agrikultura. Ang unang naging proyekto ng China ay maglapat ng world's first desert terraforming na teknolohiya, kung saan sa gilid ng kanilang longest desert highway sa Xinjiang ay tinamnan ng napakaraming puno at halaman upang maging isang napakalawak na berdeng kagubatan. Maliban dyan, kapatid, ang South China Morning Post ay nagbabatid na ang Xinjiang Autonomous Region ng China ay nagkaroon ng bagong tagumpay ng teknolohiya. Hindi lang gubat ang kanilang matagumpay na nailagay sa disyerto, kundi maging ang napakalawak na artipisyal na lawa at dagat ay bigla ring sumambulat. Tama ang iyong narinig, kapatid, isang lawa na may tubig tabang at dagat na may tubig alat sa gitna ng disyerto ang ginawa ng mga Chino. Ang nasabing artipisyal na mga katubigan ay isang katerbang freshwater fish, hipon, abalone at lobster ang mga nilalaman. Dahil dito, isa umano ito sa mga kahanga-hangang tagumpay ng mga Chino na ginawa sa isang disyerto. Ayon sa isang artikulo na inilathala ng China Association of Science and Technology, nilayo ng China na ang mga seafood na kanilang inaani ay lalo pang maparami. Dahil umano rito, talagang pinag-aralan ng mga Chino na magaya o masimulate ang iba't ibang seawater environments na kinakailangan para sa iba't ibang mga species na nabubuhay sa karagatan. Ayon sa mga ulat, ang nasabing mga impormasyon na kumakalat ay noon pang nakaraang taon ay sinambulat. Ngunit mas umingay o nakilala ito sa social media nung nagkaroon ng seafood security ang China. Ito naman ay matapos pakawalan ang maruming tubig mula sa Fukushima Nuclear Power Plant ng Japan. Dahil dyan, ipinagbawal ng China ang lahat ng seafood product na nagmumula sa Japan bilang tugon sa pagtatapon ng wastewater mula sa isang nuclear power plant. Base sa kumpanya na gumawa ng mga artipisyal na dagat at lawa, nasa humigit kumulang anim na indoor ponds ang kanilang nagawa. Talagang nasa gitna raw ito ng disyerto na mayroong walong iba't ibang seafoods ang makukonsumo. Ayon naman sa Chinese media, ang pagpapalawak ng seafood production sa Xinjiang, China ay isa umanong tipikal na halimbawa na talagang itinutulak ng bansa na hanapan ng paraan at gawing moderno ang agrikultura at tiyakin ang seguridad ng China para sa supply ng mga produktong pang-agrikultura.
Napakapositibo raw ng naging impact ng artipisyal na dagat na ito sa gitna ng disyerto, sapagkat napabuti umano ang kita at buhay ng mga taong nagtatrabaho. Isa rin umano itong tipikal na modelo at halimbawa ng pag-unlad ng ekonomiya sa kanayunan ng China. Ang China ang pinakamalaking seafood producer sa mundo, ang United Nations ang nagsabi nito. Nag-aambag daw sila ng 18% ng kabuang pandaigdigang huli ng mga seafood na produkto. Ngunit ang tanong ng karamihan, talaga bang sa dagat lang ng China nanggaling ang mga seafood na iyan? Maliban sa mga seafood na inaalagaan ng mga Chino sa isang artipisyal na dagat sa disyerto, ginagawa rin nilang palayan ang mga bakanteng lupa na malapit sa karagatan. Ginagawa ito ng China upang magkaroon ng sapat na supply ng bigas ang bansa nila. Tinatawag nila itong salt alkaline tolerant rice o sea water rice, kung saan dahil sa makabagong teknolohiya, nabubuhay sa tubig alat ang mga palay na itinatanim ng China. Ang ideya ng paglikha ng dagat sa gitna ng disyerto ay matagal na, ngunit ang planong ito ay matagumpay lamang na nagawa ng China. Noong 1957, nagkaroon ng ideya ang mga scientist na lumikha ng dagat sa gitna ng Sahara Desert. Ang unang tao na nagpasimula ng plano ay si Donald Mackenzie, isang Scottish na inhinyero. Ayon kay Mackenzie, ang nasa plano ay lumikha ng isang 644 kilometers na haba ng kanal mula Morocco. Kumukonekta ito hanggang disyerto upang makabuo ng isang inland sea na katulad sa Ireland ang laki. Sa katulad na paraan, noong 1870s, isang mataas na opisyal ng French Army ang mayroong iminungkahi. Na-inspire daw siya sa Suez Canal kung kaya't plano niya ring magpagawa ng isang 193 kilometers na haba ng kanal. Ang proyekto umano na ito ang mag-uugnay sa karagatan ng Mediterranean at malawak na disyerto ng Sahara na sumasaklaw sa Hilagang Afrika. Ang naturang ideya ay agad naman nagkaroon ng suporta. Nagmula ito sa isang Pranses na diplomat na isa ring tanyag na namamahala noong ang Suez Canal ay masinsinan pang ginawa. Ayon sa pagtataya sa mga panahong iyon, ang nasabing budget para magawa ang mga plano na lagyan ng dagat ang gitna ng Sahara Desert ay nasa humigit kumulang $4.2 million lang naman. Ayon sa mga eksperto, ang nasabing plano ay makakatulong sana na magkaroon ng mas maraming ruta ang mga barkong pangkalakal ng Pransya. Ngunit bagaman napakaganda ng plano, naabandona rin ito dahil bukod sa napakalaking pera ang gagastahin, natuklasan din ng ilang mga ekspedisyon na hindi rin pala below sea level ang lugar na iyon. Maliban dyan kapatid, isa pang plano ang gawan ng dagat ang Sahara Desert ay minungkahi rin sa Egypt. Ayon sa mga eksperto at gagawa ng naturang proyekto, tinatayang nasa 213 na mga nuclear bomb ang kailangang pakawalan. Sapat na umano ito upang makalikha ng isang kanal na babaha sa Qattara Depression, 60 meters below sea level. Ngunit ang problema, ipinagbabawal ng ilang international na kasunduan ang pagpasabog ng mga nuclear bomb. Sa kasalukuyan mga kapatid, paunti ng paunti ang mga lupang napagtatamnan sa iba't ibang panig ng daigdig, kung kaya't gano'n na lang daw ang pagsisikap ng mga Chino na i-develop ang kanilang mga bakanteng lupa sa disyerto.
Ayon sa mga eksperto, sa taong 2030, karagdagang 300 milyong ektarya ng lupa ang kailangan nating makuha. Gagamitin ito para sa produksyon ng pagkain upang matiyak na hindi magugutom ang pandaigdigang populasyon. Ngunit base naman sa mga ulat, maraming bansa ang mangungulelat dahil mayroon na lamang silang limitadong lupang mapagtatamnan. Bawat taon, mahigit 12 milyong ektarya ng lupa ang nasisira at nawawala dahil ito sa paulit-ulit na tagtuyot, land degradation at desertification. Ito ang proseso kung saan ang isang matabang lupa ay nasira ng tagtuyot, deforestation, labis na pagsasaka at pagbabago ng klima. Sa prosesong ito, masyadong nauubos ang mga sustansya ng lupa na nagiging dahilan naman ng kanyang pagiging tuyot at mahina. Ang tagumpay umano ng mga Tsino na mapagtamnan ng palay ang mga bakanteng lupa na malapit sa dagat at lagyan ng artipisyal na dagat at lawa ang isang disyerto ay isang hakbang ng pagkakaroon ng mataas na potensyal upang malutas ang isang suliraning pang-ekonomiya at mahirap na pandaigdigang problema. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa munting channel na ito. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!